Hello, beautiful people! Another day, and I have another short video to all of you. I hope you found this video interesting. So, sino nga ba ang unang nakadiscover or ang nakadiscover ng crude oil na ginagamit natin ngayon bilang gasolina? And paano nga ba yung crude oil ay nagiging gasoline? So, mag-umpisa tayo sa kung sino ang nakadiscover ng crude oil or ng langis. Ang nakadiscover nito ay si Edwin L. Drake noong taong 1859 sa Titusville, Pennsylvania. So, ang proseso ni Edwin L. Drake is nagbaysok siya ng tubo hanggang sa malalim na parte ng mundo hanggang maabot nila yung oil reservoir ng mundo. At doon na nga sa pagbaysok ng tubo na yon, pagpapump nila, nakapag-extract sila ng crude oil na ginagamit ng mga tao ngayon sa iba-ibang useful na gamit. So, ano nga ba yung crude oil? Yung crude oil ay isang fossil fuel na nanggaling ito sa mga patay na katawan ng hayop, nabubulok na halaman, na sumama na sa mga sand and stones, tapos nagkakaroon ng chemical reactions, and as years went on, millions of years ago, through the process of chemical reaction, nagiging fossil fuel siya hanggang sa maipon ito doon sa ilalim ng earth, which is the oil reservoir ng mundo. Pag na-extract na yung crude oil beneath the earth, dadalhin siya sa oil refinery. So pagdating sa oil refinery, ipaprocess siya into three process. Yun yung distillation, conversion, at yung treatment. Sa distillation, doon na nila kinakategorize yung oil na na-extract or nakukuha nila sa crude oil. So parang ang process nila doon is yung parang sa steamer ng siomai, parang ganon. Kasi yung crude oil, ilalagay sa isang nakatayong tube. Tapos, yung tube na yon, layer by layer yon, parang sa initan ng siomai. Layer by layer yon. Kaya lang ang pagkakaiba is yung bawat layer niya, walang butas tulad sa siomai na steamer. Tapos sa pinaka-bottom niya, nandun na yung crude oil. So basically, papakuluan siya. Tapos pag nag-steam na siya or nag-vaporize na siya, aakyat yon hanggang sa pinakamataas na part ng cylinder.
And then, ang mangyayari is, kapag nag-vaporize siya or nag-steam siya, pag napuno na yon ng steam, pagbagsak kasi ng steam na yon, magiging liquid siya. Parang pag nag-steam ka nga ng siomai, di ba, sa takip nun may lalaglag na mga tubig-tubig kasi nga nag-steam. So, ganun yung nangyayari. Aabot siya hanggang sa pinakamataas na layer and every layer nun, doon na nakaketegorize yung oil na nakukuha nila sa crude oil. Depende kasi sa boiling point. Yung pinakamababa, yun yung pinakamataas ang boiling point. Hanggang pataas ng pataas, pinakamababang boiling point, pinakamagaang parte or pinakamagaang bahagi ng langis. So ano-ano nga ba yung mga layer na yon? At ano nga ba yung mga gamit nun? Or saan sila ginagamit? So yung layer-layer na yon, basically yung pinakamataas, yun yung pinakamagaan na bahagi ng langis pababa. Pinakamabigat yun sa baba. So sa pinakataas, doon yung pinakamagaang bahagi, which is the gases. Yun yung ginagamit natin na LPG or liquefied petroleum gas na ginagamit natin panluto. Now, the second layer na magaan is yung naphtha. Yung naphtha, guys, yun yung ginagamit para sa mga lighter fluid, solvent. Yun yung gamit niya. And then sa third layer, nandun naman yung gasoline na ginagamit natin sa mga vehicles. And then, sa susunod na layer naman is nandun yung kerosene, which is alam natin, di ba, pamilyar na pamilyar tayo sa kerosene. Ginagamit din siya as jet fuel, and also for lightning. Then, diesel oil, and nandun din yung sa second heavy part, nandun na yung lubricating oil. Malapot-lapot na siya. So, sa lubricating oil, doon nanggagaling yung lubricants, yung mga waxes, yung mga polishers, yun yung ginagamitan niya. And then, sa pinakamabigat or bottom part, nandun na yung latak ng pinagpakuluang crude oil. Yung latak is ginagamit bilang aspalto, or yung iba, ginagamit siya as materials for roofing, or sa mga bubong, yun, ganon. So, yun yung mga useful na nanggagaling sa crude oil na na-extract galing sa ilalim ng earth. Biruin mo, dumi lang din yon, pero as years went by, millions of years ago, naiipon siya sa ilalim at napapakinabangan naman ng mga tao sa ngayon. Di ba? Alam niyo yung kwento ni Edwin L. Drake?
Siya yung nakadiscover ng oil pero namatay siyang hindi siya mayaman. Mahirap siya, umaasa lang siya sa pensyon ng gobyerno, ganun. Hindi siya yumaman kasi hindi niya nabili yung patent nung naayos yung patent nung pagkakadiscover niya ng oil. And yung story niyan bago siya naging successful is challenging din. Kasi one year niyang trinabaho yan bago niya na-discover. March of 1858, nag-umpisa yung project. Pero naging successful yun is August of 1859. Iniwanan na siya ng lahat ng investors or yung mga nagpopondo sa kanya, iniwanan na siya. Wala nang pondo kundi nangutang siya para lang matuloy yung proyekto na yan. Hanggang sa, ayun, naging successful naman siya, di ba? Kasi naniniwala talaga siya siguro na magtatagumpay siya sa part na yun. Yan lang. Hindi naman siya, although kinilala siya sa buong mundo, hindi naman siya yung nag-benefit or yumaman sa pagkakadiscover niya na yun. Ayun lang. <laughs> So that was the short story about yung nakadiscover ng oil at kung paano or ano yung mga gamit ng crude oil na pinapakinabangan ng mga tao sa ngayon. So that's <laughs> it for today, guys. Thank you so much for watching, for following, and for sharing my video. Have a great day and you keep safe always. Thank you. Bye.